Yo, what's up? So, meron tayong dalawa ditong helmet na MT Targo Pro and KRE. And for today's video, maglilinis tayo ng helmet.
It all come true.
Tanggal muna natin yung visor. Ito nga pala ito. Ayan, tapos meron pala tayong timba dito. Ito yung medyo challenging lang tanggalin. Ito pala. Itong foam na to. Ayun. Alright. Okay na yung KRE. Dito naman tayo sa Targo Pro. Ito muna. Sa baba. So, after natin baklasin yung mga foams nitong dalawang helmet na to, ilagay ko siya sa isang timba. Tapos, isi-set aside muna natin itong mga helmet na to. Babalikan natin itong visors para linisin din yan. Unahin muna natin itong mga foams. Yan. So, ganito ko maglinis ng foam ng helmet. Una, babanlawan ko muna siya. Saka ko siya ilulublob dito. So, after nyo banlawan, so basically, sasali na natin sila dito. Dagdag tayo ng konting tubig. Binababad ko siya every 30 minutes. After 30 minutes, banlawan ko na ulit siya. Dito naman sa kabilang timba ulit. So while waiting, balikan muna natin yung visor. Yun naman yung next natin linisin habang hinihintay natin. Sa mga visor naman natin, hindi ko na siya sinasabon. Binabasa ko na lang siya ng tubig, tapos pupunasan ko na lang siya gamit ang microfiber cloth. Alright. So by the way, ito guys, meron na siyang pin lock, so hindi ko siya totally binabasa.
At saka alam ko, bawal kasi ito mabasa. Kasi ito pag ito pinasok ng basa, baka masira, maging useless na siya. So advantage pala ng pinlock guys, ito na yung anti-fog kung tawagin. Kumbaga pag sinara mo yung visor mo, tapos huminga ka, hindi na siya yung magmo-moist sa loob. So yun yung advantage ng pinlock. Tapos ito naman, wala pa siyang pinlock. Pero pinlock ready na rin siya. Wala lang tayong budget. Kumuha na tayo dito ng tabo na may tubig. Wiwisikin na lang natin siya. Gagawin natin, sabay punas na lang ng microfiber cloth. So dito talaga ako nag-iingat kasi may kamahalan din tong pinlock guys. Nasa 1,000 plus din to or 1,250 to be exact. I-recommend to ng best friend ko, si Pri. So shoutout sa'yo, Pri. Iyan, linis ah. So, sa kabila naman, punasan ko lang siya yung mga gilid-gilid niya yan. Mga shell naman yung sunod natin. Anything na brush na hindi nyo na ginagamit. Tulad nito, toothbrush ko. Luma na siya guys. Para malinis niyo yung mga singit-singit na to. Tawag dito, hilamos. So, may isa pa tayong part na hindi na nalilinisan, which is itong, ano, yung dual visor niya, pangalawang visor. Hindi ko siya babasahin. Ito, tuyo pa tong part na to. Punasan ko na siya. Ayan, dali. Tanggal ang alikabok. Tapos, baliktarin nyo lang. Punasan nyo rin yung loob na part.
Alright, okay na yan. Good morning, good morning. Pwede na to. Tapos kabit nyo na lang. Alright. Gumagamit pala ako nito, bigay ito ng best friend ko. Shoutout sa'yo, Pri. Ginagamit ko siya para hindi basta-basta umaasim.